So guys, titistingin ko na ngayon itong ating ginawa kung work it ba. <laughs> Yan, yan. Bababa natin to. So hindi ako makapag-video ngayon guys dahil medyo masamang panahon at baka mabasa dahil maghahabol tayo kung sakali may kanaw. So titesting ko pa lang to. Itong bating bagong gawa, pangalawa. Yan, yan, pangalawa. Yan yung mga bagong gawa ko kahapon. So yan. Papaltok kung tawagin, pang gulyasan o pang anuman. Yan. So basta kung ano yung mahuli to, yun na. So tara, panoorin na natin. So guys, magandang hapon. For this video, tayo ngayon ay nagpapaltok yung ating ginawa na D I Y na pamain para sa papaltok, para sa gulyasan, o ano man na gustong dumawi dito sa ating hila-hila na to. Yan yung aking ginagawa na pusit, isda, na gamit ay, kala ko dinawi na ako ah. Gamit ay hose at saka yung uh, ano, uh, U V resin. Ayan, tsaka mga pinaglahok-lahok na kristalit. So, yan yung aking gamit ngayon. Yan, yan, yan. So, yung mga nasa likod ko na yan, yan, yung mga nakamotor din yan ay naghahabol ng gulyasan. So, malapit lang naman kami sa tabi. Uh, wala kami doon sa mga payaw. So, hindi namin kon yung payaw-payaw na yan. So, dito lang kami nag-aabang sa mga pagilid lang sa, abot tanaw lang sa bahay. Hindi pa kami yung nala, nalayo talaga, napapunta sa mga payaw para manggulyasan. So kami nag-aabang-abang lang dito ng mga kanaw-kanaw, yung mga so pang, yung mga ika ngayon naghahalab-halab na gano'n. So yun, bago namin lalatagan itong ginagawa namin ito. So mamaya i-update ko kayo kung makakadali yung ating D I Y na ginawa kahapon. Bali dalawang araw na. So yung una kong ginawa ay naka, nakahuli na rin yun. So tingnan natin kung makakahuli din to, yung ating eksperimento na D I Y pamain. So samahan nyo ko guys na lakbayin, pero hindi ako makakapag-video ng maayos dahil medyo kulimlim oh. So yan, sinasamantala lang natin na makapag-video tayo. So lalagay ko lang dito sa video na to kung makakahuli tayo. So let's do it! Tara guys!
A few moments later.
So guys, uh, naulan. Ito, oh, binamano, dalawa.
Oh my God!
Wow! So ayan, yung bagong gawa ko mga pusit. Yan, so hindi ko ma-video guys at medyo naulan sa amin. Ayan yung mga dinawi. Dalawang piraso. So ayan, hindi na masama. <laughs> Woo! <laughs> Wow! Woo, dugo-dugo. So ayan, dugo ano. So ayan, thank you, thank you, thank you. At nakadali din. Dito lang ako sa tapat namin guys, oh. Sa tapat lang namin yan. So ang dinawi sa akin na itong artificial na to. Yan. So ayan, ikot pa uli ako guys, ikot pa uli.
So guys, ayan. Patuloy pa rin kami naghahabol dyan dito sa tapat namin. So ayan, nakadali na uli ako ng isa.
Oh my God!
Medyo may labilab. Yan! <laughs> Yan! May labilab yan guys. So ayan yung una ko kanina. Yan. So nakakatatlo na tayo.
Three hours later.
So yun guys, at uh, pauwi na. At ayan, medyo silim na. Kaya magliligaw na ako. At buti na lang, salamat. At hindi nabatol yung aking pangalawang gawa na papaltok. Yung D I Y na pa natin. Ah, pain, panggulyasan o pang anuman. So yun. Ito na at magliligaw na ako. Yan. So malapit na tayo sa tabi. So buti na lang ay nakameron tayo tatlong piraso. So yun, naghahabulan pa sila doon, oh. Naghahabulan pa sila sa lawak. May mga kanaw pa. So eh sila, dyan lang sila pumupundo malapit sa tabing playa. So ako papasok pa sa ilog, eh medyo low tide na. So yan. Swerte at saktong tapos ng aking papaltok, eh yun, nakadali ka agad. Oh, habulan pa sila ng habulan. So hindi na ako makipaghabulan diyan. May tatlong piraso na ako. So goods, goods na goods. So swerte. At hindi naman ako nakakuha doon sa aking eksperimento na pumain. <laughs> So kahit paano naman ay nagkameron din. So papakita ko sa inyo kung ano yung dinawi. So ito yung dinawi sa akin, no? Yung yan, yan, yung pusit. Yan. Tsaka itong isda. Yan yung pusit na dinawi. Yan, ganyan. Yan. So ito naman yung isang dinawi. Yan. Kita nyo na guys. Mm-hmm. Aminin. So nga pala guys, bago ang lahat, pakisuportahan na V I P Vlog. Ang YouTube channel ko ay V I P Vlog at aking F B page, the V I P Vlog. So pakisupport naman guys. At maraming maraming salamat sa lahat ng nagkakuan sa akin sa YouTube at saka sa kung nag-message din at saka nagkakuan sa atin. Uh, maraming maraming salamat sa inyo. Uh, hindi ko na kayo mabanggit, so shout out na lang. Shout out sa inyong lahat. So yun, sa nag-aabang kung dadawihin ba itong uh, aking ginawa na to. So yan, dinawi na po. At uh, nakatatlong piraso po tayo na gulyasan. So good na good. So sana po, pakisuportahan YouTube channel V I P Vlog at F B page, uh, V I P Vlog. Thank you very much for watching.